Alam mo ba, Kabogchi, ang cheese bread o pan de queso ay hindi lang basta merienda, kundi isang yaman ng ating kultura na may lihim na sangkap, ang kesong puti mula sa gatas ng kalabaw. Ito ang nagbibigay sa kanya ng natatanging lasa at texture na minamahal hindi lang dito sa atin kundi pati na rin sa buong mundo. Isang simpleng tinapay ngunit mayaman sa kwento at lasa. Yan ang cheese bread ng Pilipinas.
Bago ako nakita ng bakery, local bakery dito sa amin. Masarap yung ano eh, yung bagong luto yung mga ano nila, tinapay. Konti lang, bihira lang sila mag ano, magbukas tuwing hapon lang, mga ganitong oras, around one thirty p m. Punta natin. Nakaraan nakatikim ako dun, may napaso ako eh, sobrang init eh. Uh, iingkitin ko lang kayo bagong bago ko na-discovering panaderya, bakery. Panaderya kung tawagin dito sa amin eh. Bulacan eh. Kaya crave pa man ako dun sa ano, cheese bread nila. Ayan no, bagong luto guys. Oh. Murang-mura lang yan. Bagong ahon sa oven. Ito na mga kabogchi. Ito na oh. Mainit-init pa oh. Uh, bagong luto, mainit-init pa. Bogchi natin oh. Cheese bread. Ito, napakainit pa oh. Hmm. Nostalgia yung lasa, parang bumata. Ganito yung lasa ng mga tinapay dati, nung bata ako. Ayan, may cheese pa pala sa loob yan, oh. Ayun ko kung nakikita nyo. Yung outer surface ng cheese bread, di ko alam kung anong tawag yun, pero ito, ito mga kabogchi. Juice na lang, orange juice na lang kulang nito. Hmm? Oh. Dati, pagtapos mo maglaro, pag uwi mo sa bahay, may tinapay. Tapos may juice. Baka naman. Ngayon mga bata ngayon, ito na ngayon eh. Hindi kamukha nung araw. Ayan na, kamukha nung araw. Maaga pa lang, nasa galaan na yung mga bata. Kung ano yung uso, Jolene, Tex, Kurumpo. Talagang physical-physical yung laro dati, no? Comment nyo nga kung anong paborito yung laruan. Tex, Jolene, dati. Mga batang nineties dyan. Ayan, oh, napakainit, oh. Oh. Kape na ngayon ang gusto ko i-partner dito, <laughs> hindi na juice. Hmm. Sobrang sarap. May keso pa sa loob. Upgrade pa. Limang piso lang to. Dito sa amin, limang piso. Murang-mura. Masarap eh, oh.
Cheesy. Cheese bread. Tapos yung nagpapa-special doon yung harap, ito oh. Yan. Hindi ko alam kung ano yan eh. Mga ano na yan.
Hmm, okay.
Mm, yung manamis-namis ng konti. Yan. Cute later ako sa misis ko, siyempre. Ano naman. Makalimutan natin, maubos eh. Oh no! Okay mga kamochi, salamat sa panonood. See you next time. Ingat-ingat!